Alright, magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Kahapon napanood natin yung part 1 ng pagsasalita nga nito ni dating Representative Zaldy Co, kung saan mga tol ay idinawit niya ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at ni Pangulong Bongbong Marcos na may kinalaman nga dito sa maanumalyang flood control project. So ngayon mga tol, panonoorin naman natin ang part 2. Samahan ninyo ako mga tol.
I'm just a young nigga chilling on a First time I seen ice was a
Again, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Again mga kapatid, lilinawin ko sa inyo, wala tayong papanigan kahit na sino man. Bahala kayong tumimbang kung sino sa inyo ang nagsasabi ng katotohanan o nagsasabi ng kasinungalingan. Basta isa lang ang malinaw sa ating lahat mga tol. No, merong nangyaring anomalya, merong nangyaring pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya makikita ninyo mga tol, yung mga ghost project sa mga flood control at patuloy ang pagbaha ng mga kalsada sa mga pagbagyo mga tol. Yan no, ginagamit ng Panginoon ng kalamidad mga tol para ma-expose etong nangyayaring anomalya dito sa ating bansa. So ngayon panonoorin natin mga tol etong part 2 nitong pahayag ni Zaldy Co. Kayo na lang bahala mga kapatid ang humusga kung gusto niyo siyang paniwalaan. So wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk.
Oh.
Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Part 2, ito na.
Again, I informed the speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approved na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Ito yung mga maleta na ginamit, no?
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Ito yung mga maleta. Again mga kapatid, gusto ko lang linawin, hindi tayo pro ng kahit na sino mang politiko. Gusto ko lang linawin sa inyo mga tol, tayo'y pro-Filipino. Ikaw, ako, lahat tayo mahirap, mayaman, biktima rito mga tol. Hindi natin kailangan magtalo-talo dahil sa politika. Diba? So wala akong ituturo kung sino yung dapat ninyong paniwalaan o hindi. May mga sarili naman kayong isip eh. Bahala kayo kung ayaw nyong paniwalaan ito si Zaldy Co. Kung gusto nyo siyang paniwalaan, bahala kayo sa buhay ninyo. Basta isa lang mga kapatid, dapat tayo magkaisa. Kailangan managot kung sino man ang nagkasala sa ating bayan. Diba? Kailangan may managot. Kailangan mga tol, may maparusahan. Hindi kasi milyon eh, hindi bilyon, trilyon mga tol ang nawala. Umabot na ng ganun kalaki ang nawala sa pera ng taong bayan. Lahat tayo mga tol. Diba? Kita nyo naman no, kapag bumabagyo, napakaraming mga kababayan natin ang apektado, mga negosyo, tahanan, may mga nawawalan pa nga ng buhay eh. Diba? Tuloy natin. Hindi ko na rin para sabihin sa inyo kung sino pinapaniwalaan ko. Sa akin na lang yun. Opinion ko na lang yun mga tol sa sarili ko. Kasi alam ko naman hindi tayo magkakaroon ng respetuhan dito eh. Diba? Gusto ninyo yung magiging opinion ko sang-ayon sa opinion ninyo. So ang sa akin lang mga tol, para magkaisa tayo. Lahat tayo rito mga tol biktima at kailangan magkaisa tayo na merong mapanagot. Okay?
Ito daw yung mga maletang ginamit. Naglalaman ng mga bilyon, milyon-milyong halaga ng pera na inihatid daw, mga kapatid. Ayon dito ah.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.
Abangan ng part 3. Ngayon mga tol, eto. Lalabas ako ng kahit bahagyang opinion. Dahil ba sa pagsasalita ni dating Representative Zaldy Co, ay nangangahulugan bang siya na ngayon ng bayani? Siya na ngayon ang dapat panigan ng taong bayan? Mga tol? Siya ba'y makakawala na sa dapat niyang pagbayaran? Siyempre hindi ganun yun mga tol. Diba? Hindi malilinis mga tol ng pag-amin. Hindi malilinis ng pagtuturo o pagsasalita tulad nito ang kanyang pangalan ng basta-basta ganun na lamang mga tol. Diba? Kasi halimbawa mga kapatid, kahit nga makulong na eh, diba? Kahit nga makulong na itong mga nagkasala, maibabalik pa ba? Diba? Yung mga nawalan ng kamag-anak, nawalan ng mahal sa buhay dahil dito sa mga kalamidad na hatid ng bagyo dahil kinurakot mga tol yung pondo para sana mabawasan o maiwasan yung mga ganitong klaseng sakuna. Yun yung nakakagalit mga tol. Yun yung nakakainis. Lahat tayo biktima dyan eh. Mapamayaman man yan o mapamahirap, lahat naman tayo biktima eh. Kaso nga lang mga tol, nagagamit ng mga taong Pilipino, ng mga politiko dahil sa kanilang mga sinusuportahan, diba? Kaya nagkakandaleche-leche palalo mga tol. Imbis na magkaisa ang mga Pilipino, 'Di ba? Hanapin ang hustisya. Eh ang nangyayari mga tol, eh wala eh, kampihan eh. Kasi ginagamit ding sandata ng mga politiko ang mga taong bayan. Well, hindi na natin mapipigilan yan. Totoo naman kasi talaga. 'Di ba? Kaya ako mga kapatid, wala akong pinapanigan na kahit na sino mang politika diyan. Kita nyo naman, nagre-reaction video ko minsan. Madalas, pagdating sa West Philippine Sea, sino ba tinatamaan pagdating dun? Nagagalit sa akin mga DDS. Diba? O ngayon, sa mga ganito namang mga bagay, baka naman nagagalit ang mga loyalist. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, wala akong pinapanigan na politika. Wala akong pinapanigang politiko. Pro-Filipino lang tayo mga tol. Sana makuha nating lahat ang hustisya. Yun lang naman talaga ang habol natin dito mga tol eh. Diba? Ikaw, anong masasabi mo rito sa pahayag niya? Pinaniniwalaan mo ba o hindi? Comment ka na lamang sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.